Merong diet na napatunayan na maganda para sa puso. Okay? Ito napatunayan ito. Ito yung DASH Diet Diet. Dietary approach to stop hypertension. Maganda para sa puso, maganda sa high blood, maganda sa diabetes. Matagal na tong diet na to. Napatunayan na to ng doktor na talagang proven, bababa ang blood pressure. Simple lang naman yung diet eh. Alam naman natin to. Prutas, gulay, low-fat milk, bawas sa mamantika, makolesterol. Ang pinaka binabawasan sa DASH diet, pangpababa ng high blood ay yung alat. Merong DASH sodium diet, binababa nila talaga yung alat. So kung ibang tao, mga 4 grams a day, ito mababa lang. Mga 1 gram lang, 1,500 milligrams lang. Binababa yung alat para mabawasan yung manas, yung tubig sa katawan, bababa ang blood pressure. Okay? Basically, ito yung mga tinuturo natin. Mas maraming gulay. Simple-simple lang. Isu-shortcut ko sa inyo. Mas maraming gulay kakainin lagi. Marami hindi kumakain ng gulay. Bawat merienda, lalagyan ng prutas. Babawasan yung mga delata. Delata medyo maalat. Delata din na yung canned na fruits. Matamis din masyado yung syrup. Pagdating sa mantikilya, kalahati lang nito. O mantika. Kung ano yung mantika nyo dati, gawin nyo lang kalahati. Kung dati mag-butter kayo, isang kutsara, gawin mo kalahati. Kung dati nagmamantika kayo, dalawang kutsara, gawin mo na lang isang kutsara. Bawasan mo lang ng kalahati yung mantika. Paggatas, pwedeng yogurt, low-fat milk. Pagdating sa karne, babawasan natin. Okay, isa-isahin natin. O, pakita ko muna yung picture para mas maintindihan nyo, ha. Okay. So, ito po yung DASH diet na sinasabi. Ito yung mga healthy para sa puso. High blood, diabetes, sakit sa puso, katabaan, arthritis, pwede ito lahat. Okay? <clears throat> So, nakita nyo, meron pa rin siyang carbohydrates. May kanin na tinapay, maraming prutas, maraming gulay, isda, oatmeal, at prutas. Lean meat. Okay? Ito muna yung mga bawal. Bawal talaga sa high blood yung alat. Okay? Kumakain din ako ng noodles kung wala talaga makain, mabilisan. Pero, ang ginagawa ko, hindi ko iniinom yung sabaw. Yung sabaw ang delikado. Kaya nga, kung maglalagay kayo ng alat, kalahati lang. Kalahati lang ng pakete ko. Ito yung pakete ng alat. Kalahati lang ilagay mo. Kahit yung tubig, bawasan mo. Huwag mo na inumin lahat to. Ha? Yung alat ang delikado. Yung alat na nagpapa-high blood. Bawasan mo na yung alat, bababa blood pressure mo. Yung noodles, sige, pwede mo kainin kung gusto mo. Okay? Pero may limit din.
Ito yung mga bawal sa high blood, sa diabetes, sakit sa puso. Kita nyo, maalat siya, maalat ang noodles, maalat ang fries, mamantika, at maalat ang mga preserved meat, mga bacon. Tingnan mo yung mantikilya, bawasan. Tingnan mo ang sugar sa soft drink, sa iced tea. Tingnan mo yung alat dito. Kaya na binabawasan. Alam nyo naman, masarap to kainin pero sobrang alat, mamantika, nakababad, mamantika, maalat at sobrang tamis pa ng drinks. Kaya talagang dami nagkakasakit ngayon, nagiging overweight. Ito naman yung mga pagkain mabuti para sa puso. Papakita ko yung mga mabuti. Oatmeal, pampababa ng cholesterol. Alam nyo po yan, di ba? Pwede lagyan ng saging, kung ano pa mga prutas. Saging, napaka-healthy, may potassium, may tulong para makontrol din yung blood sugar. Olive oil, isda, very healthy ang mga isda, mga 2 to 3 times a day. Yogurt, low-fat milk. Strawberry, siguro sa Baguio na lang para mura. Green tea, chamomile tea, at sari-saring gulay ang pwede. So, ipapakita ko na yung summary kung ang gaano karami ang pwede nyong kainin. Ito po yung summary eh. Papakita natin yung summary ng DASH Diet. Ito kasi proven na to eh. Siguro may mga 40 years na to na proven. 30-40 years na talaga nakakababa. Alam ko maraming diet ngayon. Merong keto, may intermittent fasting. Pwede rin naman yan kung gusto nyo itry. Pero ito kasi subok na talaga. Na talagang proven nakakababa. Dito sa DASH Diet, pwede ka kumain ng carbohydrates. Ayan o. Meron kang 6 to 8 servings ng carbohydrates. So, hindi ka gugutumin sa kanin. Gaano karaming kanin ng 6 servings? 6 to 8 servings? Isang servings kasi half cup of rice eh. So, half cup of rice, <laughs> ganito karami. Okay? Ang half cup of rice, para siyang mouse. Maliit to ah. Parang Jollibee ba? Ganito ba kaliit? O McDo? So, pwede ka mag 1 cup of rice, 2 servings na yun. So, 1 cup of rice, 3 times a day, mga 6 servings yun. Pwede na yun. Yun na pinaka-carbohydrates mo. Gusto mo gawing tinapay, isang pandesal o dalawang pandesal. Diba? So, pwede kang 1 cup, 1.5 cup. Siguro kung nagtatrabaho, pwede mo damihan. Pero ganun lang yung average, mga 3 cups to 4 cups in a day, pinakamarami. Pwedeng kanin, pwedeng tinapay. Okay, so allowed ka magkanin dito sa DASH Diet. Pagdating naman sa gulay, pakita natin. Ayan o, pinakita ko sa inyo, allowed siya mag-carbohydrates. <clears throat> Yung gulay mo lang dadamihan mo, 4 to 5 servings.
Ibig sabihin, isang serving mga ganito. Ayan, marami-raming gulay. Kung makakakain po kayo ng isang platitong gulay, umaga, tanghali, gabi. So, pilitin nyo lagi may salad, may gulay. Kasi nakakababa rin yan ng blood sugar, mas maganda sa tiyan, good for the stomach, good for the heart. Maganda po yung gulay, marami pang vitamins. So, dinadamihan natin gulay, ano? Allowed siya. Ha? Hindi bawal. Kangkong, spinach, ampalaya, ito, pepper, lahat ng gusto mong gulay. Pakita natin. I-focus natin. Yan, para makita nila. Pagdating sa karne, ito ang dito tayo magkakatalo. Sa ibang diet, pwede lahat ang karne. Pero dito sa DASH diet, binabawasan nila yung karne. Mga bawas siya. Pinapakita ko nga, ito nga yung sample natin. Deck of cards. Okay? Eksakto natin. 3 ounces cooked meat. So, pag 3 ounces na cooked meat, mga 6 ounces a day lang. Ganito, mga 3 ounces to eh. So, sa tanghalian, ganito kalaking pwedeng baka, baboy, isda, o kasama isda eh, isda, o manok, ganito lang po kalaki. Tapos sa gabi, ganito rin kalaki. Pero sa tingin ko, sa pag-aaral ngayon, kahit damihan nyo, tingin ko pwede-pwede naman eh. Mga kahit tatlong deck of cards, feeling ko pwede pa rin. Hindi naman ganun kasama eh. So, dalawa nito isang araw o tatlo nito. Pero hindi yung maramihan na puro lechon, puro yun lang ang kakainin. According dito sa proven DASH diet. Nasa sa inyo po kung anong diet na gusto nyo. Pero ito kasi proven na pampapayat, pampababa ng blood pressure at maganda rin sa diabetes. So medyo ingat sa dami ng karne at hindi kasama ang taba. Puro lean meat lang ang gusto nila. Okay? Pagdating sa mantika, ito kasi 2 tablespoons eh, dalawang kutsara to. For a day, mga ganito lang karami. Kaya kung nilalagay nyo sa gulay nyo, sa pagkain nyo, medyo konti lang. Kung nagbabutter, nagmamargarine, konti din. Binabawasan natin. Okay? Ang gulay, <laughs> ganito karami tulad ng sinabi ko. At meron pa isa, CD. Kung kakain ng keso, di ba meron mga sliced cheese, mga ganito lang, isang slice. Malaki siya, malapad, pero manipis naman siya. So, pakita natin ulit ng diet. Okay? So, in summary, pwede siguro 1 cup, 1.5 cup, kanin o tinapay, gulay, dadamihan mo. Karne, pwede naman. Tama lang yung size, wag din sobra dami. Konti lang, itong mga sweets, konting-konti lang. Ayan, oh, maliit lang, oh, maliit lang yung portion. Tapos kung gusto mo gatas o dairy, low fat ang pipiliin. Pwede naman, basta low fat ang pipiliin.
Okay? So, yan po yung DASH diet na isang klaseng diet na ako mas sinusunod ko kasi to kahit may bagong pag-aaral. Yun naman ang common sense eh. Ang common sense talaga, yung alat, binabawasan. Talagang bawas dito sa alat. Okay? Number one, yung alat, pampababa ng blood pressure. Second, yung tamis. Alam niyo naman, sugar ang kalaban. Kaya lagi tinuturo ko sa inyo, tubig na lang. Okay? Tubig, tsaa, chamomile tea, green tea, pwede. Kung gusto nyo kape, pa konti-konti, huwag lang maraming sugar. Pero kung kaya bawasan, mas maganda. Kasi kape tsaka alak nakaka-dehydrate din eh. Tubig talaga ang pinakamaganda. Tapos bawas sa matamis, mamantika. Ito kasi proven na. I-research po ninyo, lahat ng doktor alam to. DASH diet, dietary approach to stop hypertension, proven at sigurado na. Okay? Kung gusto niyo ibang diet, hindi pa ganun katagal yung mga ibang diet. Hindi ko naman sinasabi huwag niyo gawin. Yung intermittent fasting, minsan nakakapayat din. Yung keto diet, nakakapayat. Pero hindi po siya pang matagalan. Hindi siya yung forever naka-keto kayo. Yung keto siguro, kung bata ka pa, 3 months, 6 months, baka kaya, papayat. Tapos nun, bawasan mo na, lagyan mo na konting carbohydrate. Ito kasi yung diet na pangmatagalan eh. Sa Japanese, ganito rin naman yung diet, di ba? Sa Japan, yan ang mga taong mahaba ang buhay, di ba? Pinakamaraming over 100 years old sa Japan. Konti lang kumain. Meron din silang kanin, di ba? May kanin, konting ulam lang, at laging bawas yung kinakain nila. Okay? So sana po nakatulong to sa mga may high blood, diabetes, sakit sa puso, overweight, may arthritis. Try nyo po. Simple lang naman eh. Konting self-control. Salamat po.